Pa tayo sa NaviPlanner para i-export natin siya as PDF. So, mauna buksan natin si NaviSailor. NaviSailor. And then, sa bottom right, makikita nyo si task list. Open nyo lang yan and then open route editor. Ayan yung makikita ninyo. And then, sa assessment ninyo, sasabihin lang ni assessor kung anong set yung gagamitin. Pero usually, same naman yan. Kunyari, nagsimula kayo sa cargo, set 2. Lahat ng gagamitin nyo throughout the assessment, puro set 2 yan. So, for example, ginamit natin is si set number 8. Okay? Ayan ang lalabas dyan. Set number 8. And then, ang unang gagawin ninyo is, papalitan ninyo ng file name. So, ang ilalagay ninyo is yung surname ninyo. Okay? For example, ayan ang ilalagay natin. And then, save. So, ganyan po yung unang gagawin ninyo. So, lilipat po ako dito sa isang ginawa ko, pinrepare ko na. So, sa mga mini bridge po, ang makikita ninyo ay ganito na. Kompleto na yung waypoints from departure berth to arrival berth. So, ang gagawin nyo na lang is dadagdagan nyo yung waypoints dito sa gitna. Yung ating great circle. Okay? Kung makikita nyo yung ating great circle, ngayon lalagyan nyo yan ng waypoints every 10 degrees of longitude. So, paano ba natin dadagdagan ng waypoints yan? So, ang gagamitin lang natin is itong si waypoint editor. Okay? Ipalitan natin yung scale 1 is to 25 million. So, ayan, makikita na ninyo kaagad. 120, 130, 40, 50, 60. So, naka by 10 na siya kagad. Madali na lang natin makikita yan. So, ulitin natin yan. So, gagamitin natin si waypoint editor. Waypoint editor. Ayan. And then, i-double click nyo lang po. Huwag nyo gagalawin yung mouse. So, itatapat nyo lang siya, for example, dito sa 180. Tatapat nyo lang yan. So, saan nag-cross yung 180 degrees na longitude and yung ruta ninyo. So, click isang beses. Huwag nyo pong gagalawin yung mouse pag na-click nyo na ng una. And then, click nyo ulit para magkaroon ng waypoint. Okay, so ganyan lang po ang mangyayari sa kanya. So, delete natin to. Okay. So, start tayo kay 130 degrees. Double click.
Dito pala ako magsisimula sa kabila. Okay. Start tayo kay 150 degrees east. 150 degrees east. Double click. And then 160 degrees east. Double click. 170 degrees east. Double click. And then 180. Double click. 170 west. 160 west. 150 west. 140 west. And then 130 west. So si 120 kahit huwag nyo na isama kasi malapit na siya dun sa end of great circle na waypoint. And then after nyan, palakihin nyo ulit ito. Papangalanan nyo ngayon yung waypoints natin. Ito na yung dinagdag nyo na waypoints by 10 degrees. So papangalanan nyo ngayon yan ng leg 1, leg 2, leg 3. Hanggang matapos po yan. Okay. So may pangalan na yung mga waypoints natin. After nyan, papalitan natin ito. Makikita nyo po itong row na yan. Nakalagay RL o rhumb line. So gagawin po natin great circle. So click nyo lang po G sa keyboard, enter. Then G, enter. Okay. So naka-great circle na siya. Susunod na papalitan natin is yung time zone. Okay.
Yung time zone, longitude divided by 15. So, makukuha natin yung time zone. So, dito bawal tayo gumamit ng cellphone, wala rin tayong calculator. So, ang gagamitin lang natin is yung calculator sa computer natin. So, click nyo lang itong window na button, Windows button sa keyboard. And then, search natin yung calculator. Ayan, may lalabas na calculator. So, yan po pwede natin gamitin. Ayan, wala. Ayan. So, pwede tayong mag-calculate dyan. So, for example, nandito tayo kay Kawasaki Raw Material Berth. So, ang longitude natin is 139. So, 139 divided by 15. So, ayan. So, lalagyan nyo lang ng 9 east. Okay? And then, kung nakikita nyo naman, pare-parehong 139, copy nyo na lang hanggang kay waypoint 11. So, paano mag-copy paste nyan? Click nyo lang yung ika-copy nyo and then click shift. Tapos, pindutin nyo isa-isa or pwede nyo i-drag yan. Okay. Ayan, drag nyo na lang hanggang pababa, hanggang saan yung papalitan ninyo. Yan, hanggang waypoint 11 tayo. And then, right click, fill with same values. Ayan, puro 9 east na sila lahat. And then, pag napalitan nyo na lahat ng time zones, punta naman kayo kay estimated time of departure. So, kay estimated time of departure, ilalagay ninyo yung date ng assessment ninyo. So, anong date na ngayon? 12 0 02 25. And then, yung time, let's say 1300. Enter. And then, sa draft. Sa draft naman, kung ano na yung nakalagay dyan, i-copy nyo na lang. Okay? So, copy na lang natin to. Right click, fill with same values. Pagdating naman sa speed, ang maximum na speed nito ay 14 knots. Okay? Pero syempre, gagawin natin medyo realistic. For example, papalabas tayo ng berth. Ilalagay natin sa speed, syempre, hindi naman tayo pwedeng full speed agad. Palabas pala ng berth, di ba? Lagyan mo lang ng 3 knots. And then, lagyan natin 5 knots.
Pero, bantayan nyo kung nasaan si pilot. Siyempre, hindi kayo pwedeng pumick up ng pilot na mabilis yung takbo ninyo. So, usually, kapag pilot, 6 knots lang. So, dito kay waypoint number 3 sa pang-apat. So, lagyan nyo dyan, 6 knots. And then, bumilis na kayo. Pagdating nyo ng TSS, pwede nyo gawin yan. So, dito nyo makikita yan. Ayan. So, let's say, takbo kayo dyan ng 8 knots. So, diskarte nyo na dito kung ilan yung ilalagay ninyo. So, hanggang anong waypoint yan? Waypoint number 9. 8 knots lang takbo natin hanggang waypoint number 9. Ayan. And then, gawin natin na lang si waypoint number 9 dahil ibababa natin si pilot. Kunwari. And then after yan, takbo na tayo ng full speed. Gusto na natin mag full speed, nagmamadali na tayo. So, 14 knots. Grabe. Then, copy nyo na lang yan.
Pilot station. 56.
And then, maintain na lang natin yung 6 knots dito. Dahil papasok na tayo ng berth. So, yan. And then, 5 knots. And 3 knots. Sa berth na tayo. Okay, so pag naset nyo na yung speed, punta kayo dito kay schedule. Sa right side, schedule. And then, click si calculate UKC. And calculate.
Okay. So, meron na tayong estimated time of arrival. After nito, after natin makalculate, save natin ulit. Save. And then, yes, para ma-override siya. Yes. So, tapos na tayo sa Navisailor. Punta naman tayo kay NaviPlanner. Open si NaviPlanner. Okay. Then sa pinakataas, sa left side, open si NaviPlanner button and then open route. Choose open route and then hanapin yung ginawa ninyo. Ano ba yung ginawa ko dyan?
Santa Cruz. Santa Cruz.
Dalawa. Ayan. Okay. So, na yung ruta na ginawa ko. So, ang unang papalitan ninyo is dito sa baba. Makikita nyo master. Ayan. So, lalagyan nyo ng apelyido ninyo yan. And then, dito sa departure, ilalagay nyo yung pilot station sa departure nyo, departure port. So, hanapin si Kawasaki Pilot. Then, dito sa arrival, hanapin si Balboa Pilot Station and ilagay din yung berth. Okay? Yung last na waypoint ninyo. Okay? And then, automatic na yan yung sa sailing. From pilot station to pilot station. Magka-calculate. So, yan yung distance nila. Distance, distance. Okay? And then, after nyan, punta kayo sa taas ulit kay calculations. So, dito, sa top left, calculations. Sa baba lang ng pangalan ng ano ninyo, file. Then, calculations. Click si tidal currents and surface currents. And then, calculate. Okay, pagkatapos niyan, dito naman kay data collection. I-click lang lahat yan. Charts, reference points, underkeel clearance, tides, and currents. And then, calculate ulit. Ayan. Ngayon, itong data collection, matagal matapos yan. So, kapag malapit na kayo sa kalahati, pwede na kayong mag-export to PDF. So, punta kayo dito, katabi ng calculations, import and export. So, click nyo si import and export. Then, click PDF. And then, make sure na nasa desktop kayo. And then, yung file name, apelyido ninyo ulit. Okay?
Then, save. Okay. So, yun lang po yung pag-save. Check natin kung nandun ba. Okay, nandiyan po. Na-save na yung ginawa nating passage plan. So, yan lang po yung gagawin natin sa assessment. Okay? So, any questions po? Kaya na? Okay, so punta po kayo sa mga mini bridge natin.